Ngayon, pangatlo ang Apple sa pinakamahalagang kumpanya sa mundo na may kita na halos tatlong daan at siyamnapu't isang bilyong dolyar noong fiscal year dalawang libo at dalawampu't apat. Pero iyon ay kabuuang kita. Pagkabawas ng gastos gaya ng pananaliksik, sweldo, materyales, at paggawa, natira sa kanila ang siyamnapu't tatlo punto pito bilyon katumbas ng dalawampu't apat porsyento na tubo. Saan ba talaga galing ang perang iyon? Pinakamalaki at pangunahing pinagkukunan ay benta ng hardware. Sa kasaysayan, binuo ng Apple ang negosyo nila sa pagbenta ng mga produktong pambahay gaya ng Mac, iPod, iPhone, Apple Watch at AirPods. Pero sa lahat, ang pinakamatagumpay ay ang iPhone, na bumubuo ng humigit kumulang limampu't isang porsyento ng kita ng Apple. Kasunod ang Mac na may walong porsyento, iPad na may pitong porsyento, at sa huli ay ang kategoryang tinatawag ng Apple na wearables, home, at accessories na kinabibilangan ng Apple Watch, AirPods, at HomePod na bumubuo ng siyam na porsyento ng kita. Pero may isang problema sa hardware, ang pagkamit ng kita. Halos lahat ng kumpanyang humaharap sa mamimili ay nahirapan dito. Sa katunayan, maraming produkto ang ibinebenta sa presyong puhunan lang o minsan ay palugi pa. Ibig sabihin, pwedeng malugi ang kumpanya sa bawat benta. At may ilang kilalang halimbawa nito, tulad ng PlayStation at Xbox na mga konsol, Amazon Kindle na e-reader, at Hewlett-Packard na mga printer. Kadalasang ibinebenta ang mga ito sa mababang presyo, minsan palugi para matalo ang kalaban at dumami ang gumagamit. Kung hindi naman kumikita ang mga kumpanyang ito sa hardware, bakit pa nila ito binebenta? Sa halos lahat ng pagkakataon, kumikita sila kapag ginagamit na ng mga customer ang produkto. Para saan pa ang PlayStation kung hindi ka bibili ng laro? Perpektong device ang Kindle para bumili ng e-book sa Amazon. Hindi makakapag-print ang Hewlett-Packard printer kung wala kang apatnapung dolyar na ink cartridges. Sa pagbebenta ng murang hardware, nakakakuha ang mga kumpanya ng customers na napipilitang bumili ng mga produktong may sobrang taas ng tubo, gaya ng Hewlett-Packard ink cartridges na umaabot ng pitumpu porsyento. Sa katunayan, ginawa rin ito ng Apple, pero baligtad naman. Noong dalawang libo't tatlo, ginamit nila ang iTunes Music Store na sa simula ay hindi kumikita para mapataas ang benta ng iPod na siyang pinakakumikitang produkto ng Apple noon. Ngayon, ang iTunes ay nagsimulang kumita mga tatlong taon matapos nito. Pero ang konseptong ito ng loss leader o produkto na ibinebenta ng palugi para makaakit ng mga customer ay nagpapakita kung gaano kamatindi ang kompetisyon sa industriya ng consumer hardware. Sinabi ito ni Tim Cook bilang paglalarawan sa estratehikong katalinuhan ni Steve Jobs. Sa panayam ng Wall Street Journal, sinabi ni Tim Cook, si Steve ay kakaibang Chief Executive Officer. Nakatuon siya sa mga produkto, produkto, at produkto. Gusto ko ang pananaw na iyon sa kapaligirang parang enterprise na kumpanya.
Gusto niyang ibalik ang Apple sa consumer focus na noon ay kakaunti lang ang gumagawa. Akala ng iba, hindi ka kikita kung sa consumer ka magbenta. Totoo ito para sa maraming kumpanya ng computer hardware. Halos pareho lang ang Compaq, I B M, Hewlett Packard at Dell. Lahat sila ay kahon ng teknolohiya na may keyboard, mouse, at tumatakbo sa Windows. Ibig sabihin, binibili lang ng mga customer ang pinakamura, kaya bumababa ang presyo at lumiit ang kita. Sa kabilang banda, ang pagbebenta sa negosyo ay nag-aalok ng custom na solusyon para sa partikular na pangangailangan, kaya mas mataas ang singil at pananatili ng customer ng mga kumpanya ng computer. Paano nga ba kikita ang Apple sa pagbebenta sa mga consumer kung hindi naman kumikita ang ibang kumpanya? Ito ay dahil magkaiba ang kanilang produkto. Karamihan sa P C makers ay gumagawa ng murang hardware gamit ang karaniwang bahagi at nilalagay ito sa malaking beige na kahon na lalagyan ng keyboard, mouse at display. Dahil hindi sila software companies, naglisensya sila ng Windows mula sa Microsoft. Hindi sila retailer kaya binenta nila ang computers ng pakyawan sa Best Buyer Micro Center na magbebenta nito sa mas mataas na retail na presyo. Nagkaroon ito ng mga isyung iniiwasan ng Apple. Sa halip na mga nakakabagot na beige na kahon, ang kanilang mga computer ay magkakaroon ng kapansin-pansing disenyo na talagang kakaiba kumpara sa iba pang nasa merkado. Sa halip na gumamit ng parehong operating system tulad ng iba, gagawa ang Apple ng sarili nilang operating system na inangkop para sa hardware na ginagamit nila. At sa halip na hayaan ang mga third-party retailer na magbenta ng kanilang mga produkto na sinubukan naman nila sa loob ng ilang taon, ngunit hindi naging matagumpay, gagawa sila ng sarili nilang mga tindahan na may libreng teknikal na suporta para mapanatag ang loob ng mga customer na nag-iisip lumipat sa Apple at may mga bihasang tauhan na makakapagbigay ng tamang rekomendasyon sa mga customer. Ang mga salik na ito ay naghatid ng premium na end-to-end na karanasang hindi matutumbasan ng iba. Habang malaki ang kinita ng Apple sa ganitong business model, mas malaki pa ang kinita ng mas murang P C manufacturer gaya ng Dell at Hewlett Packard. Noong dalawang libo at limang kumita ang Apple ng halos labing apat na bilyon, Dell ng apatnapu't siyam na bilyon at Hewlett Packard ng walot anim na bilyon. Ang dahilan nito ay dahil sa likas na halaga ng mga computer noon. Ang totoo, sapat na ang murang P C para sa karamihan. Maaaring maingay, pangit, puno ng bug at mabagal ang mga ito, pero para sa paggamit ng internet, email at mga productivity app tulad ng Word o Excel, nagagawa pa rin ng murang P C ang trabaho. Hindi pa kasama rito na pwede kang maglaro ng games na di available sa Mac.
Dati, maraming consumer ang tingin sa Apple products ay luho para sa gustong magbayad ng mahal para sa magandang itsura. Kahit mukhang simple na ngayon, tandaan mong ibang-iba ang mga bagay dalawampung taon na ang lumipas. Dati, computer, music player at cellphone lang talaga ang meron tayo. At kahit sikat ang iPad noon, hindi naman talaga nagkakaroon ng malaking benepisyo ang mga gumagamit nito kung Mac ang gamit nila kaysa P C. Available sa Mac at P C ang iTunes na ginagamit pamahalaan ang iPod. Kaya halos pareho ang karanasan ng mga gumagamit sa dalawang platform. Ngayon, mas mahalaga na ang teknolohiya sa buhay natin. Mula sa ating mga relo, sa ating mga telebisyon, sa ating mga tablet, hanggang sa ating mga sasakyan. Kung hindi maganda ang karanasan sa mga device na ito, pwedeng magdulot ito ng inis buong araw. Ibig sabihin nito, ang pagkakaroon ng Apple Television, Apple Watch, iPhone at MacBook ay nagbibigay ng mas maayos na karanasan sa paggamit na may kaunting abala at hindi pagkakapare-pareho hanggat maaari. Mas marami ng benepisyo ang mga customer sa Apple ecosystem ngayon kaysa dalawampung taon na ang nakalipas. Nagresulta ito sa dalawang bagay. Mas sumikat ang Apple dahil mahusay silang mag-optimize ng kanilang produkto, plataporma at app ecosystem. At pangalawa, nagawa nilang magtaas ng presyo dahil mas mataas na ngayon ang halaga ng kanilang naibibigay sa mga customer kaysa dati. Kaya nakakuha ng malaking kita ang Apple sa pagbenta ng hardware sa mga consumer, kahit isa ito sa pinakamahirap na industriyang pagkakitaan. Hindi lang iyon ang paraan ng kita ng Apple. Noong dalawang libo at labing-anim napansin ng Apple na bumabagal ang benta ng hardware dahil naabot na nila ang market saturation. Halos lahat ng gustong iPhone o Mac ay may sarili na. Na-focus sila sa pagbebenta sa kasalukuyang gumagamit kaysa makakuha ng bagong customer mula Android o Windows. Maaaring isipin mo, kumita pa rin ang Apple ng dolyar dalawang daan at labing pitong bilyon noong dalawang libo at labing anim. Kaya bakit mag-aalala kung walo porsyento lang ang nabawas kumpara noong dalawang libo at labinlima? Inaasahan ng shareholders na tataas taon-taon ang halaga ng stocks nila, pero di mangyayari ito kung di magpapatuloy ang paglago ng Apple. Kaya kinailangan ng kanilang Chief Executive Officer na si Tim Cook na mag-isip ng bagong paraan para kumita, na dumating sa anyo ng mga bagong serbisyo na inilunsad noong dalawang libo at labinsiyam at dalawang libo at dalawampu. Ito ang Apple News Plus Card, Arcade, Television Plus at Fitness Plus. Sumali sila sa mga serbisyo ng Apple gaya ng Apple Music at iCloud Plus. Magkano ang dagdag na kinita ng Apple dito? Sa totoo lang, malaki. Mula nang ilunsad ang Apple Music noong dalawang libo at labinlimang tumaas ang kita ng serbisyo ng Apple mula dalawampung bilyon hanggang siyamnapu't anim bilyon noong dalawang libo at dalawamput apat, kaya naging isa ito sa pinakamabilis lumaking bahagi ng negosyo nila.
Ito ay dalawampu't limang porsyento ng kabuuang kita ng Apple, mas mataas pa kaysa pinagsamang kita ng iPod, Mac, AirPods, Apple Watch at HomePod. Pero ang mas nakakabigla pa ay ang tubo o profit margin. Naalala mo nung sabi ko na mahirap sa mga kumpanya kumita sa hardware? Well, kabaliktaran naman ang totoo pagdating sa mga serbisyo. Ang gastos sa Apple Television Plus ay hindi tumataas tulad ng sa iPhone. Halimbawa, hindi mahalaga kung daang libo o milyon ang gumagamit ng Apple Television Plus dahil pareho lang halos ang gastos ng Apple sa serbisyo. Mas mahal ng halos sampung beses para sa Apple ang gumawa ng isang milyong iPhone kaysa sa isang daang libo. Dahil sa malaking pagkakaiba ng gastos, kumita ang Apple ng pitumpu't apat na porsyento na tubo mula sa mga serbisyo, mahigit doble sa tatlumpu't limang porsyento na tubo mula sa hardware. Pero may iba pang paraan kung paano nakikinabang ang Apple mula sa mga serbisyo, tulad ng pag-lock ng mga customer sa kanilang ecosystem. Noong unang panahon ng iPod bago ang iTunes Music Store, madali para sa mga customer na palitan ang kanilang music player. Dahil nasa mga C D ang ating mga kanta, pwede nating ilipat ang mga ito sa kahit anong device na gusto natin. Simula nang lumabas ang iTunes Music Store, nagsimula ang ecosystem lock. Kapag bumili tayo ng album sa iTunes, sa iPod lang natin ito malilipat. Nagdadalawang isip ang mga gumagamit lumipat sa mga tulad ng Zune dahil mawawala ang malaking bahagi ng kanilang music library. Ganito rin ang sitwasyon sa ilang Apple services. Ang Apple News Plus, Fitness Plus, Apple Pay at Apple Arcade ay available lang sa mga Apple device. Kung lilipat ka sa Android, mawawala lahat ng card sa wallet app, na save mong balita, na download na arcade games at paboritong workout. May isa pang paraan kung paano kumikita ang Apple sa modernong serbisyo na wala sa iTunes noon. Paulit-ulit na bayad. Sa iTunes, isang bayad lang at habang buhay mo ng pagmamay-ari ang musika. Pero ngayon, hindi na natin pag-aari ang musika. Nirerenta na lang natin ito. At ibig sabihin nito, kailangan mong patuloy na magbayad ng buwanang subscription fee ng Apple Music kung gusto mong manatili ang iyong music library. At dahil doon, binibigyan natin ng malaking kapangyarihan ang Apple. Dahil wala namang kasiguraduhan na mananatiling abot kaya ang kanilang mga serbisyo. Noong dalawang libo at labing siyam nagsimula ang P apat na piso at siyamnapu't siyam na sentimos kada buwan sa P apat na piso at siyamnapu't siyam na sentimos kada buwan. Noong dalawang libo at dalawampu't dalawa, tinaasan nila ito ng apatnapung porsyento, naging P anim punto siyam siyam. Makalipas ang isang taon, tinaasan ulit ng apatnapu't tatlong porsyento, kaya naging P siyam punto siyam siyam. Naranasan din ang pagtaas ng presyo sa Apple Music, Apple Arcade at Apple News Plus. At malamang ay magpapatuloy pa ito. Ang kategorya ng serbisyo ng Apple ay nagdala ng mas malaking kita at tubo at tumulong din mapanatili ang mga gumagamit sa ekosistema habang patuloy silang nagbabayad ng buwanang subscription fees. Kaya ayan, napag-usapan na natin kung saan nanggagaling ang lahat ng pera ng Apple at kung paano sila nakakagawa ng sobrang laki nito. Ito ang Apple Explained. Salamat sa panunood. Magkita tayo sa susunod na video.